Paano ba tanggalin ang wiper na ito? Wiper sa likuran. Yan. Mahirap ito tanggalin dahil ito hindi siya makapasok doon. At itong isa, kailangan mo pang bunutin to para makatanggal siya. Ang gagawin lang natin ay ibikaka lang natin ito eh. Dito mo tangtangin. Yan. Hmm. Ito pala. Ito. Tanggalin mo ito. Yan. Okay. Tanggal na. Mm. Meron siyang dalawang lock ito. Yan, dalawang lock. At ang isa dito. Mm. Kailangan mo lang iipit yan para mabunot mo siya. Mm. Yan. <clears throat> Ito kasi ang lock niyo. Ito. Pati ito. Mm. Tingnan niyo. Yan, lock. Lock niya. Kaya dito siya nakalock. Oh. Kani. Yan. Tingnan niyo. At pagkatapos ito ay bunutin mo lang siya. Bunutin. Yan. Bunot na. Hmm. At ang isa naman. Yan. <clears throat> Okay na. At ito ay replace tayo ng bago. Yan. Mayroon naman tayo dito. Ito lang ang gagawin natin. Ito. Yan. Uh, parang taas siya. Putulan na natin. Konti lang. Gagamay lang gamay. Yan.
Okay. Ganyan lang. At ang pagsauli nito, mm, gayon din. Dito siya nilagay. Dito siya. Wala natin kaya dito tayo lagay. Dito ay. Yan. Dito tayo. Yan. Pagkatapos ang isa naman. Dito tayo sa kabila. Okay. Okay. Diyan lang. At pagkatapos kunin na natin yung ito. Ilabay na natin. At dito tayo. Dito tayo mag-umpisa kasi ilagay natin siya doon. Yan. Mm-hmm. Yan lang pinakanindot yan. Pinakamagandang paraan. Okay. Yan ang isa. Dito ang isa.
Yan. Yan o. Yan o. Tusok na tusok. At pagkatapos, dito natin sila ilagay. Hmm, parang dito siguro siya. Mahirap siya ikabitan. Yan. Okay. Eh, dito pala. Uh, sipyat, sipyat. Dito pala siya. Ayan.